Isa sa mahalagang matutunan sa buhay ay ang timing ng mga bagay at pag-appreciate sa mga seasons ng buhay. Sadya nga namang hindi pare-pareho ang takbo ng panahon at hindi rin pare-pareho ang mga kaganapan sa ating buhay. Ngayong dumating na ang summer, sadyang napakainit at napakahirap tumagal na nakabilad sa araw. Kung dati-rati ay napakasarap magkulubong sa kumot dahil sa lamig ng panahon. Eh ngayon naman, manggigitata ka sa pawis kapag ginawa mo yon. Simple pa nga ang sa ating bansa dahil tag-ulan lang at tag-araw ang meron. Sa iba, may winter pa na talaga namang dagdag na challenge sa pang-araw-araw na takbo ng kanilang buhay. Ang nakakalungkot lang, kadalasan ay sa halip na ma-appreciate ang mga seasons ay nagrereklamo tayo. Kapag tag-ulan, sa halip na pasalamatan ang mas malamig na panahon, ay napapareklamo ang karamihan dahil ulan naman daw ng ulan. Kaya nga siguro tinawag na tag-ulan, di ba? Kapag hindi naman umuulan, ang reklamo naman ay kulang sa tubig ang pananim at napakainit. Walang paglagyan ng panahon sa atin. Minsan nagkakaroon tayo ng problema kung pilit nating nilalabanan ng seasons na itinakda ng Diyos sa ating buhay. Yung kapag bata pa ay nagmamadaling tumanda, kaya panay ang lagay ng makeup at pagsusuot ng mga damit na pangmatanda. Tapos kapag tumanda na, ay nagpipilit namang magpabata. Ang bawat panahon ng buhay ay lilipas at may naaangkop na gagawin sa bawat panahon. Nagiging mas makabuluhan ang buhay kung matututunan nating ma-appreciate ang bawat panahon at maiangkop ang ating pamumuhay sa mga panahong ito. Ang sabi ng Bible, may oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo. May oras ng pagsilang at may oras ng kamatayan. May oras ng pagtatanim at may oras ng pag-ani. God makes everything beautiful for its own time. Sabi nga ng verse 11, nakadugtong naman ng verse na nabanggit. Ibig sabihin, kailangan nating makita na may kagandahan ng bawat panahon at merong dapat matutunan sa bawat pagkakataon. Ang kagandahan ng buhay ay hindi nasusukat sa pamamagitan ng pagtamasa mo ng lahat ng gusto mo. Nasusukat ito kung paano ka nagpapasakop sa Diyos at mag-appreciate sa mga seasons ng buhay na ibinibigay niya sa iyo. Ang bawat panahon ay pagkakataon. I-appreciate mo ang season mo ngayon dahil ito ay may dalang mahalagang aral at karanasan na huhubog sa buhay mo. Kapag nakita mo at naunawaan ang layunin ng Diyos sa bawat season, tunay nga na masasabi mo na maganda ang bawat panahon ng iyong buhay. Asa ka pa.